Eh? Huh?
O apo, may ubo ka na naman. Ito, sabaw.
Narinig ko rin yun. Ito, gamot. Grabe po kayo, Lolo, Lola. Parang end of the world sa inyo pag nagkasakit ako ah. Siyempre naman na po. Kakatakot kaya kapag end of the world.
Lalo na kapag ang mundo namin ay ikaw.
<laughs> Ah, hindi marangya ang buhay namin. Pero mga simpleng kilos ng pag-aalaga nila ay nagmarka sa akin na ang yaman ko sa pagmamahal. Bagamat wala na sila sa mundo ngayon, sila ang nagturo sa akin na hindi kailangan ng kayamanan upang mag-iwan ng marka sa iba. Sapat na ang tapat, pagmamahal at pag-aalaga at pagiging mabuti sa iyong kapwa. <coughs> Sa bawat bote at tableta na may tatak ng UNILAB, naaalala ko ang mga panahon kung saan ang simpleng gamot ay simbolo ng pag-aalaga nila sa akin. Totoo, taimtim, at walang kapalit. Ito ang AlagangUnilabStory ni Juvy ng Muntinlupa City.
Alagang Unilab yan.